Well, karamihan po, in fact, halos lahat ng sinabi ng hukuman ay base po sa mga sinabi ni V P Sara. Ano po yung mga sinabi niya? At saka yung ginawa ng pamilya. Well, nung inaresto raw si Tatay Digong, bayolente raw na nag-release ang, ang kanyang mga kaanak. Siguro ito yung uh, nakita nilang paninigaw ni Honeylet doon sa Villamor, no? At ang mga sinasabi namang mga statements ni um, V P Sara ay kasama na yung sinasabi ni V P Sara na mali ang paraan para nakuha ang jurisdiksyon sa pagkatao ng kanyang ama dahil hindi dumaan sa tamang proseso under Article fifty-nine ng Rome Statute, hindi siya hinarap sa lokal na hukuman at kinidnap ng, ng uh, uh, Marcos administration para i-deliver sa hukuman. Sinabi rin ng hukuman na nag-akusa daw ang uh, V P Sara na nagsabwata ng I C C at ang Marcos administration para nga mawala ang pinakamalaking tinik sa kagustuhan ng mga Marcos na maging Marcos forever. At ito nga si Tatay Digong. At binanggit pa na nung minsan sa labas po ng uh, hukuman, eh nagsalita si V P Sara na siguro dapat itakas na lang natin si Tatay Digong sa kulungan.